Pandaigdig, inagaw ng mga Hapones ang Vietnam mula sa mga French. Nilabanan naman ng mga Vietnamese sa pamumuno ng komunistang lider na si Ho Chi Minh ang mga Hapones para sa kalayaan. Si Ho Chi Minh ay isang nasyonalistang lider na nangangarap ng isang malayang Vietnam. Mula pa noong World War One, siya ay aktibo nang nakikipaglaban para sa pagkamit ng kalayaan. Gayunpaman, dahil sa labis na hindi pagkakapantay-pantay sa Vietnam at inspirasyon ng Bolshevik Revolution, naging komunista si Ho Chi Minh kung saan kanyang itinatag ang Indo-Chinese Communist Party noong nineteen thirty. Noong World War Two, nakita niya ang pagsakop ng Germany sa France bilang pagkakataon na palayain ang kanyang bansa, kaya naman agaran siyang bumalik kasama